Meron nga pala kaming third grade alumni dito lang din sa dati kong school, dito sa C L I Elementary School. Kaya naman ipapasilip ko sa inyo ngayon kung ano yung mga nangyayari. Bago nga pala kami mag-start sa caravan, merong mesang nagaganap dito. Kakarating ko nga lang yan galing sa bahay. Akala ko nga nung una parang hindi ako makapag-attend ng caravan. Paano ba kasi sobrang late na ako nagising. Kaya pagdating ko dito sa school, madami na talagang tao. At maya-maya magsisimula na yung caravan mga palangga. Pupunta po pala kami ngayon sa bahay ng kaklase namin dati dahil kukuha kami ng tricycle para pang service namin mamaya. And ayun ang mga palangga, nakarating na kami dito sa bahay nila kaya pinapaandar na namin ang tricycle. Hindi na nga ako nag-almusal mga palangga, baka malate ako sa caravan. At nung nailabas na nga yung tricycle, nilagay na po namin yung tarpaulin namin. At alam niyo ba mga palangga, feeling ko kami lang yung may pinakamalaking tarpaulin. Grabe no, sobrang init ng panahon ngayon. Pero bahala na yung init, ang importante mag-e-enjoy kaming lahat. Nakakatuwa lang talaga no, na dati mong kaklase ay magsama-sama kayong lahat. Pero sad to say, yung iba hindi makakapag-attend. Hindi kami kumpleto dahil yung iba busy na sa trabaho. Isa na sa susunod na alumni, kumpleto na kaming lahat. Tinali na pala namin yung tarpaulin namin sa motor para mai-represent namin kung anong batch kami. Alam niyo ba mga palangga, na akala ko batch two thousand eleven two thousand twelve kami. Ang buong akala ko nag-graduate ako noong two thousand twelve. Ngayon ko lang napagtanto na two thousand twelve at two thousand thirteen po pala kami nag-graduate. Grabe, sobrang tagal na pala no. Pero alam niyo ba mga palangga kung ano yung pinaka-saddest part? Ako nag-aaral pa, pero yung iba graduate na. Bale nakapag-stop po pala ako ng three years mga palangga. Meron na din sa batch namin ang nagkapamilya na. Meron na din nakapasa sa board exam at madami pang iba. At sana kapag time na namin na kumuha kami ng board exam, eh kami naman yung papasa. Manifesting! Huminto nga pala kami dito mga palangga dahil hindi makakaakyat yung tricycle. Medyo madami din po kasi kami. Tapos yung nagda-drive sobrang maliit pa. Yung babae namin kaklase dati. Kaya ang ginawa namin mga palangga, nagpasundo na lang kami. Bale yung ginamit naming motor ngayon ay sa motor na nagsundo sa amin kung saan siya ang magdadrive ng tricycle. Grabe yung init ngayon mga palangga no? And finally nakarating na din kami sa school namin kung saan maya-maya ay magsisimula na yung caravan. Dahil pagdating namin lahat ay preparado na para sa caravan. Grabe yung pasabog ng iba dahil may mga balloons pa talaga sila. At feeling ko kami lang yung walang balloons mga palangga. At dito mga palangga nagsisimula na talaga ang caravan. Grabe, hindi ko talaga akalain na ganito kadami ang a-attend. At ako naman habang sumasakay ako sa likod ng tricycle, panay video lang po talaga ako.
At pagkatapos na ng caravan, nagpahinga na kami sa ilalim ng puno ng kahoy. Medyo malayo-layo lang din po pala ang destinasyon ng caravan namin. Grabe, ramdam na ramdam ko talaga ang init ng araw ngayon. At ngayon, papasok na kami sa paaralan kung saan kami nakagraduate noon. Grabe, sarap balikan talaga ang mga pangyayari noon. Grabe yung memories na na-build namin together dito sa paaralang to. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga teachers na merong alumni ngayon kung saan magtitipon kaming lahat at mag-celebrate ng sabay-sabay. Hindi nga lang kami kumpleto dahil yung sabi ko, busy na po talaga yung iba sa trabaho, yung iba nasa malayo, kaya hindi sila makakauwi. Grabe, pagpasok pa lang namin talaga dito sa school, ay nagsumba na kaagad sila. Grabe, ang sarap nilang tingnan, parang mapapasayaw ka talaga. Grabe, mapapabilib ka talaga sa kanila kahit gaano kainit. Tuloy pa rin ang pagsasayaw. Grabe, nakaka-enjoy talaga silang panoorin mga palangga. Gusto ko sanang sumayaw dyan kaso walang taga-video sa akin. Bale, abangan nyo pala ang part two nito mga palangga dahil part one pa lang po ito. So paano ba yan mga palangga? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod. Paalam!